Magandang araw, ako po si Jel Miranda. Narito na ang mga napapanahong balita at impormasyon sa lagay ng mga bulkan sa bansa. Ito ang DOSTv Bantay Bulkan. Nananatiling kalmado ang Bulkang Mayon matapos itong magbuga ng makapal na puting usok. Ayon sa DOST PHIVOLCS, ilang araw na silang walang naitatalang volcanic earthquakes, pero nananatili umano ang alert level sa paligid ng bulkan. At para alamin ang lagay ng Bulkang Mayon, makakasama po natin si Dr. Paul Carson Alanis, ang DOST PHIVOLCS Resident Volcanologist. Sir Paul, noon pong February 4 nagkaroon ng phreatic eruption ang Bulkang Mayon. Para sa kaalaman ng lahat, ano po ba ibig sabihin ng phreatic eruption?
So, yung phreatic eruption itself, yung mechanism po niyan, basically, meron tayong mainit na bato, and then may tubig. So pag nagsama po yun, yung tubig po biglang kukulo yan at dahil confined po yung tubig sa ilalim ng bulkan, maaaring magkaroon tayo ng explosion or eruption na nangyari ngayon. Now, alam natin po yung basic mechanism. Ang problema, hindi pa rin na nasosolve ng volcanology kung kailan po mangyayari yung pagsasama ng dalawang yon. Now, sa Mayon naman po, every now and then, unfortunately, dahil active volcano siya, magkakaroon ng phreatic eruption. Kahit na po alert level 0 yan. Pero right now, mas mataas yung chance na magkaroon ng mga ganitong mga pagbuga ng abo, phreatic eruptions, dahil unang-una, katatapos lamang po ng isang eruption and nasa alert level 2 pa rin po tayo. So still, elevated po yung mga parameters ng Mayon Volcano.
Sa kasalukuyan, wala pa rin naitatalang volcanic ash sa mga barangay sa paligid ng naturang bulkan. Samantala, may posibilidad na magkaroon pa rin ng hazardous eruption sa mga susunod na araw. So sir, sakali magkaroon ng ashfall, ano po ba ang dapat gawin ng ating mga kababayan na maaaring maapektuhan nito?
Firstly po, yung dahil nasa amihan po tayo ngayon ng East Monsoon. So ang hangin po ay patungo ng southwest. So yung quadrant po yun ng Mayon ang kailangan bantayan natin. Yung mga lugar na in the general direction, yung mga bayan ng Daraga, Camalig, and Guinobatan. So Pag nagkakaroon po ng mga pagbuga ng abo ang Mayon, maaaring dito po yan dumapo yung abo. Now, kapag nangyari po yun, ang maaari natin gawin ay, if possible, stay indoors. And isara yung mga bintana, isara yung mga pinto. O kung lalabas naman, ay magsuot po tayo ng mga face mask. Yung N95, I think is enough na po.
Paalala ng PHIVOLCS, bawal pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan, maging ang paglipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan dahil may posibilidad pa rin ng biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions, rockfall mula sa tuktok ng bulkan at pag-agos ng lahar kung may matinding pag-ulan. Ngayon sir, nananatili sa 6-kilometer permanent danger zone ang Mayon. Meron po ba kayong mga rekomendasyon na palawigin pa ito?
Right now po, stick lang po tayo dun sa yung minimum na 6 kilometer permanent danger zone dahil una wala naman po tayong na-detect na escalation ng activity ng Mayon Volcano. So right now po, alert level 2 pa rin po tayo.
Sir Paul, bilang panghuli, ano po ang mensahe ninyo para sa ating mga kababayan?
Yes po. So, unang-una po, ang Mayon Volcano ay nasa alert level 2 pa rin po. Iwasan pa rin po natin yung pagpasok sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone. And with regard sa iba pa mga bulkan na binabantayan ng PHIVOLCS, particularly kanina binanggit ko na, Bulusan, Kanlaon at Taal Volcano, bagamat alert level 1 lamang po sila, iwasan pa rin po natin pumasok doon sa loob ng mga permanent danger zones ng mga bulkan na ito.
Maraming salamat po, nakasama natin DOST PHIVOLCS Resident Volcanologist Dr. Paul Carson Alanis. Para manatiling nakaalerto sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, sundan kami sa aming social media accounts. I-download na rin ang Volcano PH Info app sa inyong mga Android devices para makita agad ang latest bulletin at official advisories tungkol sa mga bulkan. Laging tandaan, ligtas ka kung informed ka. Ako po si Jel Miranda at ito ang DOSTv Bantay Bulkan.